Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Narito nga tayo sa Motoposh ten Up Caloocan upang tignan at silipin yung nagte-trending na motor nila or bagong scooter nila ngayong taon mga KaMots na nilabas ni Motoposh. So kung makikita nyo sa harapan natin, hindi ito yung uh, N MAX ni Yamaha na version two. Hindi ito yun mga KaMots, ito po ay yung Evo Deluxe one fifty na pinakabagong scooter coming from Motoposh. So kamukha lang ito or uh, copycat lang ito ng uh, Yamaha N MAX V two. So nagtrending kasi ito sa Facebook tsaka sa YouTube mga KaMots dahil nasa kamukhang kamukha talaga siya ng Yamaha N MAX and then napakamura lang niya. Kaya naman nandito tayo ngayon sa Motoposh ten Up Caloocan para silipin yung mga specs na tinataglay nitong scooter na to. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new Motoposh Evo Deluxe one fifty. Ang N MAX lookalike na scooter coming from Motoposh. So bago tayo magsimula mga KaMots, eh, konting trivia lang. Si Motoposh ay uh, one hundred percent gawang Pinoy ng mga motorsiklo. Yung mga parts ng mga motor nila ay galing sa China. Kumbaga counterpart sila ni Rusi. So ganun din si Motoposh, Filipino manufactured motorcycles talaga sila. Hindi rin maikakaila mga KaMots ni si Motoposh. Yung mga motorsiklo nila ay may mga kamukha rin talaga. Pasadahan ko lang kayo ng konti dito sa mga stocks nila as of September twenty twenty-five. Ito yung mga stocks ng mga motor nila. So eto, kamukha nung <laughs> uh, Suzuki Smash na carb, no? Ayan, so kamukhang kamukha talaga siya. Ito, kamukha ng Raider Suzuki na Gen one. Ayan. And then uh, dito naman mga KaMots, ito kamukha ng Kawasaki Barako. Ito mga backbone motorcycles nila mga KaMots, no? Ito mga Motoposh din na motorsiklo na underbone pero kamukha <laughs> din na Raider. And then sa labas naman mga KaMots, ito pa yung mga stocks nila ng mga motor. Ayan. So may kamukha pa rin ng Smash, X R M, ito kamukha ng Honda Click ni Honda. Ayan, Evo one fifty V three. Ayan, oh. Ayan, so meron pa dito kamukha ng Vespa mga KaMots na vintage motorcycle. Vintage motorcycle lang tawag ni Motoposh dito sa scooter nila ito mga KaMots, no? Ayan, so kamukha ng Raider, kamukha ng Smash. Ayan. So ito pa yung kamukha ng N MAX V two mga KaMots, color red. Pero yung re-review natin yung color white. Ayan. So napakaganda kasi ng kulay nito, puting-puti. Meron tayo dito visor na kamukhang kamukha din sa N MAX V two.
Color black, malapad din, may apat na tornilyo. Ah, naka-L E D na po pala yung headlight nito. And then sa turn signals niya, naka-bulb type pa. So dito rin siya nakapwesto sa magkabilang uh, gilid niya sa baba. Sa front fender niya, oh, kamukhang kamukha rin talaga mga KaMots yung itsura. Ayan. And then ito naman yung uh, disc brake niya. So nakalagay lang dito is uh, Motoposh. Uh, nakalagay dyan na three D emblem na Evo Deluxe one fifty. May konting pagkakaiba lang pagdating sa taillight niya from N MAX V two. Kasi dito, iba yung turn signals niya. Naka-L E D na rito. Ito naman yung taillight niya. Napakaangas mga KaMots. So mamaya papakita ko sa inyo yung buga ng mga ilaw nito kasi meron siyang baterya. May built-in plate light and then meron din siyang reflector dito sa baba. Ayan. So, meron din siyang reflector na round shape dito sa magkabilang gilid. No? N MAX na N MAX talaga ang dating. Ito po yung pinaka-C V T niya. Air filter, air box, tapos C V T. Nakalagay dyan is Motoposh. Then meron siyang kickstart in case na pumalya yung baterya natin. Eh, meron pa rin tayong pang-backup na kickstart. Naka-twin shock absorber din sa likuran to mga KaMots. And then meron siyang built-in tire hugger. Sa heat guard niya, same lang sa Yamaha N MAX V two. Pati sa tambucho or uh, muffler, ganun na ganun din. So, naka-disc brake na rin to sa likuran with a single pot caliper. Ayan. So medyo mag-expect naman tayo ng kahit paano uh, malakas-lakas na braking power dito sa Evo Deluxe one fifty dahil naka-disc brake na rin yung likuran niya. Itong Evo Deluxe one fifty is naka-air-cooled pa. Proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong uh, pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. So sa harapan ito ay gumagamit ng one hundred ten by seventy by thirteen inches sa unahan. So, naka-tubeless tire na raw po ito, sabi ni Motoposh Set Up Caloocan. Ang gulong na ginamit ni Motoposh para sa Evo Deluxe one fifty version two ay Cordial Tires. Harap at likuran po yan. Alright, pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, mga KaMots, ito ay naka one hundred thirty by seventy by thirteen inches. So parehas na thirteen inches yung uh, sukat ng mags niya harap at likuran. Then dito sa grab bar niya na naka top box ready na rin, mga KaMots, sa top box bracket ready na rin. So pinaghalong grab bar and then top box bracket na rin. So kagandahan dito mga KaMots, sasalpakan mo na lang siya ng alloy top box and then meron ka ng additional compartment bukod dito sa underseat compartment niya na ipapakita ko sa inyo mamaya. Mukhang matibay-tibay din to mga KaMots kasi medyo makapal yung metal na ginamit ni Motoposh. Yung upuan niya is naka-customize na, naka-camel back seat na siya. May separation siya from uh, driver to passenger. And then meron siyang design na parang carbon dito. Ayan. And then dito rin. Sa texture ng upuan niya, napaka-premium ng ginamit ni Motoposh. Ayan. So, bali two-tone design. Ito parang may uh, pagkarap ang design dito. Alright, so as you can see, kahit pa paano, eh, meron naman tayo medyo malalim naman at uh, malawak na underseat compartment dito. And then dito na rin nakapwesto yung baterya niya mga kamusta, which is safe Para in case nalulusong tayo sa baha, eh, hindi agad-agad aabutin yung baterya natin. Fuel tank niya mga kamos, dito na rin nakapwesto sa unahan. And then ang fuel tank capacity pala nitong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty ayon kay Motoposh ay same lang sa version one ng Motoposh Evo Deluxe one fifty na meron ding eight liters. Since naka-carb type pa to mga kamos, mag-expect tayo ng fuel consumption around uh, thirty-five to forty-five kilometers per liter. So meron siyang side pocket dito sa left side mga kamos na malalim. Ayan, so pwede natin paglagyan ng mga bottled water, cellphone, wag nga lang natin iiwanan, mga barya, motorcycle gloves. And then dito na rin nakapwesto mga kamos yung power socket niya na hindi rin nagpahuli itong uh, Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. Ang kagandahan dito mga kamos, dalawa na kagad yung gadget na pwede mo ma-charge dito. Isang Type C at isang uh, regular U S B cable. Ayan, so dalawa na rin po agad yung ma-charge mong gadget dyan. So convenient din tong motor na to kasi meron na rin siyang power socket na magagamit natin in case na maglo-long ride tayo gamit itong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. And then pwede na rin siyang gamitin ng mga naghahanap buhay gamit ang motorsiklo at cellphone tulad ng Grab, Food Panda, Angkas, Move It. Ayan, so dahil na meron na rin siyang uh, power socket na pwede natin i-charge yung mga gadget natin like cellphone. Ang kagandahan dito kay Motoposh Evo Deluxe one fifty mga kamos is naka-keyless na rin siya. Itong nakikita niyo susi na to is para sa emergency key. In case na pumalya yung remote natin dito sa Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. Ayan, sasaksak mo lang dyan sa gitna. And then uh, mapapagana mo pa rin yung uh, scooter na ito. And then dito naman sa right side, meron pa rin siyang side pocket dito na hindi naman ganun kalaliman at kalakihan, pero pwede na rin paglagyan ng mga barya-barya. Nakalagay dyan sa gitna is Motoposh. Sa mga buttons and switches niya, sa right side meron tayong built-in passing light dito, itong kulay dilaw na button na to. And then uh, high beam, low beam, turn signals, left and right, busina. And then dito naman sa right side, built-in hazard, meron siya dito. Headlight on and off switch, kung gusto natin nakapatay yung headlight, and then electric push starter. May bar end tayo dito na alloy bar end na naka-close block. And then pagdating sa mga brake levers niya, naka silver paint finish. Lastly, ito naman yung instrument panel ni Evo Deluxe one fifty version two na naka fully digital instrument panel niya. So, kaiba nito sa N MAX V two, mga kamos, dito sa Evo Deluxe one fifty version two is colored siya. Hindi siya yung isang kulay lang mga kamos, no? So, lahat ng details ng scooter na ito, pinapakita na lang dito. Then, uh, may built-in clock pa siya. Meron tayong dalawang button dito para sa select and mode. Okay, so ito naman yung itsura ng uh, headlight ni Motoposh Evo Deluxe one fifty. Ayan, so napakaliwanag din naman ng buga. And then sa turn signals niya, ayan no, so medyo mabagal lang yung sequential ng turn signals niya, yung animation, no. Pero matingkad yung buga niya. Napakaangas talaga ng taillight niya. Oh. Ito naman yung turn signals niya. So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. Kaya naman alamin na natin ang iba pang mga engine specs at features na tinataglay nitong scooter na ito coming from Motoposh.
Ang pinakabagong version ng Motoposh Evo Deluxe ay mayroong one hundred fifty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with two valves. Meron naman itong taglay na max power na six point eight kilowatts at seven thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay nine point one newton meter at six thousand R P M. As for the fuel system, naka-carburetor type po ang scooter na ito habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-air-cooled. Para naman sa kanyang starting system, combination ito ng electric at kick starter. At dahil naka-scooter type category, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or C V T pagdating sa kanyang driving system. For the suspension, sa harapan equipped po ito ng telescopic fork at naka-twin shock absorber naman pagdating sa likuran. At para naman sa kanyang braking system, parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand two hundred forty millimeter, overall width na seven hundred twenty millimeter at overall height na one thousand two hundred eighty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred seventy millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred twenty-five millimeter. At ang kabuuang bigat naman ng scooter na ito mga kamots ay one hundred twenty kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Motoposh ten Up Caloocan as of September twenty twenty-five.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two, ang N MAX lookalike ng motor or scooter coming from Motoposh. So magkano nga ba ito dito sa Motoposh ten Up Caloocan as of September twenty twenty-five? Para po sa cash price niya, sa halagang seventy-five thousand pesos, ay meron ka ng mala N MAX lookalike na scooter coming from Motoposh. All in na yan, kasama na dyan yung, uh, L T O registration tsaka insurance. Pagdating sa installment, mga kamos, ay magda-down ka lang dito ng eight thousand five hundred pesos. Pagdating sa monthly amortization, sa twelve months, eight thousand two hundred ninety-seven pesos. twenty-four months, five thousand thirty-one pesos. And then thirty-six months, three thousand nine hundred forty-two pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. So yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two na mala N MAX look alike. Meron pong stocks dito sa Motoposh ten Up Caloocan as of September twenty twenty-five na kulay puti at yung kulay pulang pinakita ko sa inyo kanina. So sa mga naghahanap nitong N MAX lookalike na scooter na ito coming from Motoposh. So ito po yung Facebook page nila mga kamos, flash ko na lang sa screen para makapag-message kayo dyan kung, uh, available pa ba itong, uh, Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. Bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat kay Sir Jojo ng, uh, branch manager nitong Motoposh ten Ab Caloocan, and then kay Sir Ezekiel na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Motoposh Evo Deluxe one fifty version two. So abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin na ilalabas natin sa ating YouTube channel mga kamots. Stay safe, ride safe always.